Dalawang magkapatid na babae ang natagpuang patay sa basement ng kanilang bahay sa East Liberty, Pittsburgh noong Biyernes ng hapon. Ang 38-year-old na si Sarah Wolfe ay isang psychiatrist sa Western Psychiatric Institute and Clinic. Ang kanyang 44-year-old na kapatid na si Susan ay isang teacher's aide sa Hillel Academy of Pittsburgh sa Squirrel Hill. Nakatira silang dalawa sa bahay sa Chislett Street na binili ni Sarah noong Disyembre. Nang hindi pumasok sa kanilang mga trabaho ang magkapatid noong Biyernes ng umaga, nagsitawagan ng mga tao ang kanilang mga katrabaho. Dumating ang pulis sa bahay at halos kasabay nila ang boyfriend ni Sarah na si Matthew na nabalitaan din na nawawala si Sarah. Natagpuan ng pulis ang katawan ng magkapatid na nakahigang magkatabi sa basement. Si Susan ay nakahubad at nabuhusan ng bleach ang katawan, samantalang si Sarah ay nakadamit. Pareho silang binaril ng isang beses sa ulo. Wala pang nalalaman na motibo ang pulis at hindi nila sinabi kung ang mga babae ay sexual na naasulto. Pero alam ng pulis na napasukan ang bahay isang gabi matapos lumipat doon ang magkapatid, pero hindi pa nalalaman kung konektado ang dalawang krimen. Natagpuan ng pulis ang lime green Ford Fiesta ni Sarah na nakapark sa South Whitfield Street sa gitna ng Penn Avenue at Bob Boulevard na may isang milya ang layo sa kanilang bahay. Wala pang suspect ang pulis pero nakumpirma nila na ang boyfriend ni Sarah na si Matthew ay hindi suspect sa kasong ito. Ang magkapatid na babae ay kabilang sa pamilya na may 8 magkakapatid kung saan kabilang rin ang state rep na si Mary Wolfe.